So guys, ang menu po natin ngayon ay magluluto po ako ng tinolang manok. Yan po. Sobrang lakas ng apoy, nasunog na yung ano. Yan, gisa-gisa. Walang sibuyas. Kaya ito na lang. Pagod na baga. Galing ako manicure, hindi na ako bumili ng sibuyas doon kasi malayo ng tindahan, wala dito ang sibuyas sa aming banda. So next is, yun guys, magsabaw lang ako kasi gusto ko lagi may sabaw pag kumakain. Yan, kahit ilang piraso lang, importante may sabaw tuwing kumakain. So yun guys, nilagay ko na rin yung ano, sayote para sabay na silang lumambot. Kasi lambot na katawan ko. Then habang papalambot, tas salang na ako na mag-ano ako ng bigas, magkilis. Yan. So nanghugas na ako ng guys. Nanghugas ako ng kamay ha. Bago ako magsawsaw dito. Yan. So ayan guys, lumambot na yung ano, sayote. Aray, ayaw ata. Ay magpakain. Malambot na po yung sayote. So nilagay ko na yung dahon ng sili. So malapit na po yung magluto guys. So alam na, ready ko na po yung sili na sausawan, suka at saka toyo. Aray ko, aray, init. Yun guys ha. Kukuha. Kukuha lang ako sili sa labas. Nakatago yung sili. Ayan, nasa itaas ang sili. Wait lang. Sino ba? Sili. Kaka kukuha akong dalawa. Ay, isa lang muna. Aray, aray. Ayan po, maraming bunga yung sili. Guys. Balik, balik dito sa loob. So, yan po guys, yung bahay namin. Kulang po sa ayos. Kasi laging busy si ako. Yan. Laging busy po sa mga paa nyo, mga kuko nyo. Kaya, bihira lang ako may, ano, may time dito sa bahay. So, yan guys, naluto na. Tapos isalang ko na si kanin.
So, alam nyo guys, umaga pa ako nagluluto, mga four o'clock. Kasi darating na yung mga estudyante ko. Asawa at saka anak. Kaya pagdating nila gutom. Minsan naman, hindi ako makaluto ng maaga kasi pag may customer ako. So, yung anak ko nagluluto. Okay? Yun guys, gagawa ko sawsawan. Ito yung nagpapagana sa akin. Nagpapagana ng kain. The more you eat na. Ito ay, wait lang ha. Gagawa ako. So, toyo. Laging may toyo. Laging may toyo ang utak. Yan, toyo po. At saka suka. Yan po ang aming... Ay, kunti lang yan. Pampagana ng kain, kaya tumataba kami. Ayan guys. Yan, mauna yung kumain si Bunso, si Dimdim. Yan, hiwain ko lang guys. Tikman ko nga to yung tanim natin. Titikman ko siya kung maanghang ba talaga itong unang bunga niya, sili. Yan, gamot po to sa mga may almoranas. Tikman ko nga, wait lang. Isa lang kinuha ko guys, kasi ano, nagtitipid ako ng sili. Hmm, maanghang. Maanghang pala na manamis-tamis. Bagong pitas. Ready to eat na po.